Malapit nang magkaroon ng City Annex Campus ang Doctor Emilio B. Espinosa Senior Memorial State College of Agriculture and Technology o DEBESMSCAT, matapos na pormal na lagdaan noong Lunes, ikawalo ng Enero nitong taon, ang isang deed of donation o pagbibigay ng parsela ng lupa para sa gagawing Annex Campus ng nabanggit na institusyon na itatayo sa Barangay Bantigue, Siyudad ng Masbate. Ang signing at acceptance ng deed of donation ay isinagawa ng pamahalaang lungsod at ng DEBESMSCAT, sa pangunguna ni Mayor Socrates Tuason, kasama ang kanyang may bahay at vice-alkalde na si Vice Mayor Rowena Tuason, at ang mga matataas na opisyal ng naturang institusyon na sina S U C President three, Doctor Arnel Millesca, at Vice President for Administration na si Doctor Erwin Malto. Naroon din sa aktibidad si City Councilor Maiden Gerona Jess, at ang lahat ng City Department Heads na nagpakita ng dedikasyon at suporta upang maging matagumpay ang nasabing kasunduan. Sa maikling mensahe, inihayag ni Mayor Tuason ang kanyang pasasalamat sa pamunuan ng DEBESMSCAT, sa pagsisikap at pakikipagtulungan nito sa pamahalaang lungsod ng Masbate, na maisakatuparan ang kanilang mga ninanais na proyekto na magdudulot ng kaunlaran at pag-asa sa bawat mag-aaral. Ayon sa alkalde, ang lupang ipinagkaloob nila ay magbibigay daan upang mas mapalawak ng eskwelahan ang kanilang mga pasilidad at mas mapatibay ang programa nito sa paghahatid ng mahusay at dekalidad na edukasyon sa lahat ng Masbateños. Ang itatayuan niya na City Annex Campus sa nabanggit na barangay ay higit na magbubukas ng oportunidad sa lahat ng estudyante na makatungtong ng kolehiyo at makapag-aral sa malapit na state colleges. Pinasalamatan din ng mga opisyal ng DEBESMSCAT ang lokal na pamahalaan sa suporta at tulong na ibinigay nito upang maipagpatuloy nila ang kanilang magandang hangarin na magpapabago at huhubog sa kinabukasan ng bawat kabataang mag-aaral. Anila, sa pagsusulong na maiangat ang pamantayan ng edukasyon sa Masbate, mas lalo pang pinatibay ng pamahalaang lungsod ang kanilang pangako na tugunan ang pangangailangan ng bawat mag-aaral sa syudad.